Panoorin po natin ito.
Halika na, dali!
Yan na.
Annyeonghaseyo!
Langga, hindi yan, hindi natin kakilala yan. Mahiya ka naman.
Ah,
Mahiya ka. Huwag ka na buhati, mahiya ka naman.
okay lang yan.
Ay, yan yung ano!
Annyeonghaseyo!
Napainom tayo ng Running Man.
Annyeonghaseyo?
Ah, yung beer, beer.
My husband, he's drunk. He's a drunkard.
<laughs> It's okay, still handsome, right?
Wow!
<laughs>
Okay ka! Iba paglasing ah.
Alam mo,
<laughs> Oo.
Ang taas ng confidence.
Hindi.
alam ko di ko sinasabi sa'yo to, pero mahal talaga kita eh.
Parang ikaw yung mataas yung confidence.
Oh my God. <laughs>
Parang ikaw yung ano.
Parang ako ata pala.
Umuwi na tayo! Mauli na! Mauli na!
Mauna to asawa ko ah.
Ang ingay ko, no?
<laughs>
Grabe.
Pag nalalasing ka pala, maoy ka, no?
O di tayo, S P.
Siyempre, nanonood yung nanay mo. Kailangan yan.
Oh, see?
Wow, gentleman.
Oh, nanay ni Lexi, huwag po kayo mag-alala, may space naman po kami. <laughs> Kaya, mabuti po akong tao. Ganito lang po yung tsura ko, pero wala po akong masamang balak sa anak ko ni.
Bakit? Ano ka naman ah?
Masamang balak sa anak ko ni.
Bakit? Ano ka naman ah? Kyopta.
Eh, yan sinasabi ko sa'yo, pag nakainom ka na, kiyopta na ako.
Eh!
<laughs> Yan ang mahirap sa mga taong nakainom na eh. Ang tingin sa akin, kiyopta na eh. Huwag ganun.
Cute ka naman ah.
Oh,
Sige na nga.
Eh?
ano ba talaga? I know you're being shipped, di ba?
Hindi. Opo.
Bule. Oh, <laughs> di ba?
Ano nga po ba ang ginagawa ko dito, Tito Boy?
Hindi.
Parang dapat dito tayo.
Oo nga, eh, dito ka. Dito ka.
Hindi, Boss James.
Dapat
Dito ka, Glaiza. Dito ka. Oo.
Parang dapat dito ako kay Tito Boy.
Oo.
Sige na, halika na.
Oo.
Huwag ka na mahiya. Aminin mo na.
Hindi ko po...
Parang na third wheel ako
Sabihin mo na sa
Aminin mo na.
dito.
sambayanan na gusto mo talaga ako.
Kinakailangan ba na nakainom ka para masabi mo yung mga nararamdaman mo?
Na-O P ako.
At ikaw rin, Lexi, ah. <laughs>
Sige na, umamin ka na.
Actually po, first time lang po kasi talaga kaming parang mag-inom nung sa Running Man na yun na
Uh-huh. Okay.
Parang hindi totoo, Buboy.
hindi, sa
Huwag ka magsinungaling sa mga
Sa, sa episode.
sa mission, sa mission.
mamamayan. Okay.
Sa mission.
Okay.
First time po namin yun. At syempre, challenging din, Tito Boy, kasi syempre, naka ano po, parang may host po kasi.
Hindi, diretsa na. Ay, you know, meron ka ba talagang pagtingin kay Lexi?
Par
Nako! Sige na, takpan ko.
parang mali po. Parang siya yung makapal ang mukha doon. Dapat dapat sa kanya yung, sa kanya yung
Wow! Dinig na dinig ko, ah.
Okay pala.
question.
Grabe!
Wala naman pala akong dapat
Okay.
Kung nauna mo ko na-meet,
Wala
ika, o ano
niligawan
naman pala.
dito, open dito.
mo ba ako?
Kung na- <laughs> Ba't ako maliligaw sa'yo? Okay ka.
Uy, sabi mo nga doon sa ano, screen.
Oo.
Alam mo, na-in love na ako sa'yo.
Oo.
Oh, sabi mo.
Na in love, sabi ko, mahal kita.
Anong pinagkaiba na na-in love sa mahal kita?
Oo.
Hindi kasi mahal naman talaga kita.
Oh, di mo? Na, di mo alam? Nasabi ko na na mahal kita?
Huwag mo kong kinokontra, mahal nga kita.
Parang dapat dito ako para ma...
Hindi, nanggigigil na talaga ako sa'yo.
Oo. Pero lahat ng mga videos na ito ay patikim lamang ng aming mapapanood ngayong weekend.
Yes.
Abangan niyo po yan. Uh, invite everyone. Go ahead.
Ah.
Ayun na nga po, mga kapuso, sama-sama po tayong tumakbo hanggang finish line. Kompleto kaming walong runner sa season finale race ng Running Man Philippines. At abangan nyo yan ngayong Sabado at Linggo, seven fifteen. At may delayed telecast rin po kami sa G T V.
Yes. Kasama si Ruru, no? That's why we're talking about the
Yes po, opo.
Yes.
eight runners. Okay, let's do fast talk.
Yes.
Glaiza, Boss G o G-Dragon?
Mm.
Boss G!
Big mouth, big heart.
Big heart!
Sisid o sisig?
Sisid!
Sunny, rainy.
Rainy!
Ginagawa mo kapag namimiss si David?
Tinatawagan ko siya.
First baby, boy, girl.
Ay!
Girl?
Buboy, ten million pesos o ten girlfriends?
Po! Ten girlfriends, tapos bibigyan nila ako ten million.
Wow! Okay ka!
Buboy, Batang Kanal, Boy Lande.
<laughs> My ten business. Batang Kanal!
Tisay, Chinita.
Ti- Tinita!
<laughs> Tatangkad pa o yumaman pa?
<laughs> Yumaman pa!
Magka-season three o magka-jowa?
Mag season three! Season three!
Magaling humalik, malakas humilik.
Magaling humalik.
Oho.
Wow!
Lex, bubbly, pretty. Bubbly, pretty.
Magot ka!
Lexi,
Ikaw na!
Ayoko na po pala.
bubbly, pretty.
Bubbly po, bubbly.
Lexi, habulan, harutan.
Harutan.
Soulmate, seatmate.
Soulmate.
Si Gil o si V?
Si Gil.
Ah?
Si V o ah, si Gil o si Buboy?
Yan. Ako na muna, ako nandito eh.
Ah, sige, si Buboy.
Okay, one to ten. Sex appeal ni Buboy.
Ten.
Para sa inyong lahat. Guilty or not guilty? Napikon sa missions.
Guilty!
Guilty.
Guilty or not guilty? Dinamdam ang pagkatalo.
Not guilty!
Guilty.
Ha?
Guilty.
<laughs> Guilty or not guilty? Nagka-crush sa kapwa runner.
Ah, not guilty.
Not guilty.
Ikaw. <laughs> Guilty. <laughs>
Wow!
Guilty or not guilty? Sumama ang loob sa kapwa runner.
Not.
Not guilty.
Not guilty.
Guilty or not guilty? Sumama ang tiyan habang nasa traffic.
Guilty si Angel.
<laughs> Okay. Guilty or not guilty?
Nagtata...
Nangopya sa kaklase.
Guilty.
Guilty!
Guilty or not guilty?
Proud!
Nag-gate crash sa party.
Not guilty.
Guilty!
Lights on or lights off?
Lights
Off and on!
Lights on!
off!
Happiness or chocolates?
Happiness!
Happiness!
Best time for happiness.
Every day!
Anytime!
One word, describe Running Man.
Forever!
Ah, wow!
<laughs>
Alam niyo po,